Mga idol at kabayan, breaking news! Sa ikatlong pagkakataon, China naglabas ng panibagong video. Ayon sa China State Media, sinira at kinumpiska ng mga sundalong Pilipino ang mga lambat o fishing net ng halos mahigit 2,000 metro ang haba na inilatag ng mangingisdang Chino sa Ayungin Shoal. Sinabi naman ng eksperto sa Pilipinas, karapatan ng mga sundalo na alisin at kumpiskahin ang mga ilegal na infrastruktura at bagay na makakasira at delikado bilang parte ng kanilang mandato na protektahan ang ating bansa at mga Pilipino. Kung hindi ka ba naman ubob, bakit ka naman maglalagay ng fishing net doon malapit sa outpost ng isang aktibong barko ng isang bansa? Kaya para sa akin, tama lang ang ginawa ng Philippine Navy. B-1B bomber ng Amerika nagpakita ng puwersa. Naghulog ito ng mga bomba sa Korean Peninsula bilang babala sa patuloy na pagiging agresibo ng North Korea. Isang senador ayaw magbigay ng kanyang personal na reaksyon sa ginawa ng China Coast Guard na pag-agaw at pagtapon ng mga pagkain at gamot ng mga sundalong Pilipino sa BRP Sierra Madre LS-57.
Pag nagkaroon tayo ng personal nating opinion, baka makagulo tayo sa sitwasyon.
China muling naglabas ng panibagong video na sinasabing sinira ng mga sundalong Pilipino na nagbabantay ng BRP Sierra Madre LS-57 ang mga lambat ng mangingisda nila ayon sa China State Media. Ayon sa Chinese State Media, pinutol, sinira at kinuha ng mga miyembro ng Philippine Navy ang mga lambat ng mga mangingisdang Chino sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Ang tanong, bakit naglagay ng mga fishing net ang mga Chinese sa loob mismo ng Ayungin Shoal? Aba, hindi lang yan, at ang lapit pa nito sa BRP Sierra Madre LS-57 na isang outpost ng mga sundalong Pilipino. Iniulat ng China na nasa 2,000 metrong Chinese fishing net ang nasira at nasa 100 metro ang kinumpiska ng Pilipinas. Ayon naman sa mga eksperto sa bansa, may karapatan na magpatupad ng operasyon ang militar ng Pilipinas sa loob ng exclusive economic zone nito. Lalo't delikado ito, mga kabayan, dahil pwedeng pumulupot ang mga fishing net na ito sa mga propeller ng rubber boat ng mga Philippine Coast Guard at sundalong Pilipino na nagpapatrol sa lugar. Ang Ayungin Shoal ay nasa 194 na kilometro ang layo sa kalupaan ng Palawan. Karapatan at obligasyon ng militar ng Pilipinas na sirain ang anumang iligal na mga infrastruktura o bagay dahil sila ang pangunahing tagapagtanggol ng ating estado at ng mamamayang Pilipino. Dagdag pa ng eksperto na gagawin ng China ang lahat para ibahin ang kwento at isulong ang kanilang iligal na interes. Gusto lamang makuha ng China ang simpatya ng mga bansa para mapahina ang malakas na boses ng Pilipinas sa international na komunidad. Pero malinaw sa lahat na ang ginagawang paglalagay ng mga lambat ng Chinese sa Ayungin Shoal ay isang malinaw na provokasyon. Sabi nga sa 2016 Arbitral Award kung saan panalo ang Pilipinas laban sa China na ang Mischief Reef at Ayungin Shoal ay parte ng 200 nautical mile exclusive economic zone at continental shelf ng Pilipinas. Dagdag pa dito, nilinaw ng 2016 Arbitral Award, and I quote, "Mischief Reef and Second Thomas Shoal are located in the area that is not overlapped by the entitlement generated by any maritime features claimed by China Unquote. Kaya walang karapatan ang China na magalit at magreklamo kung pinapatupad lamang ng mga sundalong Pilipino ang kanilang mandato upang protektahan ang mga nasasakupan ng Pilipinas.
我们是下午2点钟放的网，现在被那个菲律宾弄坏了，打不到鱼了。打到，菲律宾搞了两个橡皮艇搞的。
Sa ibang balita naman, nagpalipad ang Estados Unidos ng isang long-range B-1B bomber sa Korean Peninsula noong Miyerkules para sa una nitong precision-guided bombing drill sa South Korea. Ang nasabing drill ay nagpapakita ng lakas at puwersa ng Amerika laban sa North Korea. Ito ay matapos maglunsad ang North Korea ng mga missiles at iba pang provokasyon laban sa South Korea at Japan. Kasama sa pagsasanay noong Miyerkules ang iba pang advanced na fighter jets ng Amerika at South Korea, gayon din ang B-1B aircraft, ang pangalawang bomber ng Estados Unidos na pansamantalang nakadeploy sa Korean Peninsula ngayong taon. Ang military drill na ito ay nilalayon upang ipakita ang pangakong seguridad ng Estados Unidos sa South Korea at palakasin ang magkasanib na postura ng depensa ng mga magkaalyado ayon sa South Korean Defense Ministry. Nagpakawala ang B-1B Lancer ng Amerika ng mga JDAM o GBU-38 kasama sa Joint Air Drill ang B-1B Bomber. Ang South Korea naman ay nagpalipad ng F-15K Eagles at iba pang sasakyang panghimpapawid ng Amerika. Aktual na video, panoorin.
20 effect. 5, 4, 3, 2, 1.
Wow.
Wow, splash.
4-2 splash in 20 seconds.
Italian Alpha splashed.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Para sa Philippine Navy Flag Officer in Command, hindi katanggap-tanggap ang ginawang pag-agaw at pagtapon ng China Coast Guard ng mga pagkain at gamot na para sana sa mga sundalo nating nagbabantay sa BRP Sierra Madre LS-57 sa Ayungin Shoal.
Masabi ko lang doon, it's a very unfortunate and it's a despicable act. Kasi yung mga bagay na yun, pagkain and medicines intended for the troops. So, when you deprive people of their food and their medicines, that's something hindi talaga maganda yon.
Pero nang tinanong si Senador Padilla kung ano ang kanyang masasabi sa ginawa ng China, ayaw nitong magbigay ng kanyang personal na reaksyon. Bakit kaya?
Pag nagkaroon tayo ng personal nating opinion, baka makagulo tayo sa sitwasyon. Ang importante sa akin, nasabi ko na noon ang posisyon ko. Ang posisyon ko, kailangan huwag tayong tumigil na makipag-usap. Yun po yung posisyon ko. At yun din naman ang sinasabi ng konstitusyon.
Laban Pinas.